Arestado ang isang babaeng suspect sa pangingidnap sa isang taong gulang na bata sa Pasay City. May ulat on the spot si G M A News Stringer Piwi Bacunio. Piwi?
Rafi, habang kinukunan siya ng mugshot, hindi mapigil sa pagluha si Angeline, ang suspect sa pagkidnap sa isang bata sa Pasay City. Hindi lingid sa kanyang kaalaman ang kasong kakaharapin. Iginigit pa rin ni Angeline sa ina ng bata na ipinasa niya lang ang biktima sa isang babae na nagpakilalang kaibigan nito. Nakuha rin sa gamit ni Angeline ang ilang cellphone na pag-aari ng ina ng bata. Inamin ng suspect na kinuha niya ito sa tahanan ng bata nang walang pahintulot. Nang makausap ng, ng G M A News si Angeline, inamin niyang plano na raw talaga niyang umuwi sa Samar at nasilaw siya sa perang pinangako sa kanya ng babae. Nangako raw itong sasagutin ng kanyang pamasahe pauwi ng Samar at bibigyan pa ng allowance kung ibibigay nito ang bata sa kanya. Sinusubukan naman ngayon ng H P G at P N P na makontak ang babaeng pinagbigyan naman ng bata na tanging Bell lang ang binigay na pangalan. Ayon pa rin kay Angeline, ilang araw pa lang niyang nakikilala si Bell at pinagtiwalaan niya raw ito dahil nga kaibigan na raw nito ang ina ng bata. Sasampa na ng kasong kidnapping ng suspect dito sa Camarines Norte bago ito dalhin sa Pasay City. Sa kasalukuyan ay patuloy na pa rin ang paghahanap sa kinaroroonan ng bata at ang may hawak dito ngayon. Rafi?
Maraming salamat, G M A News Stringer Piwi Bacunio.